Guys, nandito sa City Mall, guys. Oh, init. Mahal pala.
How did I get myself in this arrangement? It baffles me, baffles me.
Dapat ay Cebuana. Ang birthday ko na. Cash Totoo na Cebuana. Wala, nandito tayo. Nagpagala si Mercy Hill. Mercy Hill. Mercy Hill. Ano si Buwan? Pwede na. Nandito ba pala?
Mister Biglang Awa.
Ay! <laughs>
<laughs> Kapitbahay namin guys.
Oo.
Ah, maganda no.
Matagal ka na niyang hinahanap.
Asan ang ano pwede magpa-cash in dito?
Nang mamatay siya, saan kanya pinagbilin itong bahay na to.
Cash in? Diyan sa Cebuana, di ka sa I T A P machine.
Ginawa ko tong ladies dormitory para lang magkaroon ako ng income para
Ah, may machine dyan?
Oo, meron din sa Cebuana.
sa hindi maayos na mga sira ng bahay.
Ah, okay, thank you. Offline kasi doon sa ano, automatic.
Diyan sa ano, I T A P mo lang bayad, tsaka Cebuana wala din.
Ah, okay, thank you. Kapitbahay namin. Nandito pala sa Cebuana. Kung gala-gala si Mercy.
Hindi, baka gusto niyo po magpamassage din. Libre lang yan. Subukan mo lang sa
Hmm?
Ma'am, magpahilot ka muna sa palad. Libre lang. Attendance ko lang. Attendance ko dito. Libre lang to, dahil wala to bayad para makita ko ng boss ko.
Ano yan?
Sige na, subukan mo lang. Maginawaan. Upo ka dito.
<laughs>
Pag may bayad, kurutin mo singit ko. Wag lang suso ko, ma'am, ha? Wait lang.
Ano to?
Dito ka harap dayo. Sino ba yung ka-video call mo?
Wala video yan.
Ha?
Mag-hi ka nga.
Hi!
<laughs> Video call.
Okay na. Sino ba yung ka-video call mo?
Ay, agoy, ginoo ko. Aplas. <laughs> Agoy, napunta man tayo dito.
Vlogger ka ata, ma'am, no? Hello, mga vloggers.
Oh, sub ay, subscribe, Mercedes. Ito guys, nandito ako sa ano guys. So, agoy. Magpakashin ako, napunta man ako sa Haplas.
Ang tawag nito is massage.
Oy, ano to?
Pang-relax.
Wala akong babayad ah.
Wala ganito bayad. Pag magustuhan mo, pwede ka bumili.
Ano yan?
Ito yung tuba-tuba, mi. Ito yung daon sa probinsya. Basahin mo.
Ayan, tuba-tuba.
trenta na sakit na kayang gamutin. Mabisang gamot sa balakubak, bukol kabat, buto sa mga pulikat, pilay. Ang dami mo na malamig, ma'am.
Oh, ang daming ano oh.
May maliit naman kami if ever magustuhan mo. Pag nakabili ka sa amin, may one year free massage ka na.
Pahilot ka sa kanya, pabalik-balik.
Oo, isang taon na massage mo dito, Day. Bago ka muna mag-live live.
<laughs>
Six months mo ito magamit yung maliit. Ito isang taon mo ito magamit yung malaki, ma'am.
Magkano naman to ganito?
Yung malaki namin, seven ninety-nine, yung maliit, four hundred ninety-nine. Tapos one year free massage ka na, hindi ka nalugi.
four hundred?
Opo, four ninety-nine. Tapos may one year free massage.
Agoy, ginoo ko, five hundred na.
Hindi, kunti lang naman paglagay. Oh, maganda yung pag masama ang pakiramdam mo, pahid lang.
Ala, wala pa akong budget.
Uh, <clears throat> four hundred ninety-nine lang to, six months mo ito magamit. Tapos isang taon na massage mo. Hindi ka nalugi, pwede mo sama nito mga asawa mo.
Mga asawa, mga asawa talaga.
Oo, bawasan mo naman kinikita mo sa mga vlog-vlog dyan. Baka namin.
Wala pa nga eh.
Ang dami, sa balakang mo, ipakondisyon pa natin. Malay mo, palaban ka mamaya. Ipa, di ba?
Agoy, ala, oy, hinila ako guys.
Maka three rounds ka pa.
Ano? <laughs>
Six months mo ito magamit, pwede sa sa bata na yung kati-kati sa balat.
Punta ako dyan sa Haplas.
Ayan, no?
Maganda oh, manghang siya.
Kagat ng insekto, maganda yan.
Kaya meron akong ano, ang balanse ko eleven thousand.
Bili na kayo. Ibot pa ginger.
Kasi ako may
<laughs> Upo ka muna, Dan.
Okay, tama na. Wala akong pambayad.
Hindi pwede.
Ko pa yun eh.
Wala sa, wala sa budget.
Meron kami maliit na yung two hundred ninety-nine lang. three months mo ito magamit. Kung anong benefits ito, same lang na sila, mahal.
Extra kasi wala akong ano, wala akong dalang ano extra ngayon.
Bigay ako.
Bigyan kita discount ko dyan. Ano ko muna sila.
Wala, wala nga talaga akong extra ngayon.
Mahatag ko na sa'yo two hundred, huwag ka na maingay.
Promise. Next na lang.
Bawasan mo muna yung mga bawas.
Pasensya na. Ano guys, napunta ako sa...
three months mo ito magamit pa.
Sige na, oy. Hinila kasi niya ako.
Ito na lang, oh, three ninety-nine na lang, oh.
Agoy, ginoo ko.
Para may magamit ka.
Wala.
Sige na.
Balik na lang ako.
Ano, wala na yan, Day.
Oo, balik na lang ako kasi ano eh, wala talaga promise.
Wala talaga.
Wala akong extra. Oo, promise. Oo, balik na lang ako.
Sayang promo, Day.
<laughs> Naiyak tuloy ako. <laughs> Hinila kasi niya ako. Agoy, ginoo ko, Maria.
Pakashin ako eh. Hanap ako ng machine. Yung pakashin ko, yung pera ko dito, ano lang kasya pakashin. Wala siya, hindi pa dito eh. Wala namang machine dito. Balik na ako. Dito pala tayo. Ha? Pakashin ako, wala namang machine doon.
That's it? Wala. Meron dyan.
Wala, Cebuana.
Wala daw?
Wala mang machine. Ah, sa ano?
O kaya dito, magkano yung cash in?
Oh, ayan pala. Oh. Hindi ko nakita.
Dapat yung sakto lang. Magkano yung cash in?
Ayun. Ayun ba yan?
Ah, pwede yan.
Andito pala.
one thousand ba? Mga ganun. Dapat yung sakto, no? Kasi hindi din nagsusukli. Aga naman. Aga ng ingay mo.
Hindi ko dala sa cellphone ko eh.
Dito pala siya. Laki-laki kasi. <laughs> Laki-laki.
Hindi pwede. Amina. Mupo ka dyan. Higa ka dyan. Ilan? Hindi ka kasi dapat yung
Eight lahat.
eight K?
Mm.
Wala yung, minsan wala yung resibo. Sarado mo lang.
Ah, saglit lang ako kasi yung cellphone ko di ko nadala.
Offline kasi saan po, Mike?
Kailangan yung pin.
Ah, kailangan ng pin.
So, may, ba- may ano lang pala, may hindi so pwedeng sobrang dami ng pera.
Dapat sakto lang yan.
Ano, ano?
Hindi ko
Kailangan ng
Kailangan ng pera mo dyan kasi di nagsusukli.
pin pag mag-ano?
Oo. Diyan, diyan ka muna, kunin ko lang. Ano, pag naglabas, okay mo lang. Saglit lang.
nine hundred, dapat nine hundred lang ilalagay mo.
Nakaano na ako, nakapaglagay na ako ng ano, tatlong libo mahigit eh.
nine hundred?
Ano? twenty, fifty, one hundred, two hundred, one thousand only inside?
Wala, hindi yan ma ano, makukuha Yung mga sakto lang na pera. Magkano ikakasin mo?
Ayos na machine.
eight K?
Oh.
Pag naglumabas yung ano, okay mo lang, saglit lang.
O, eight K, sakto lang. Kasi hindi yan dyan sukli. Ala, ala.
Ano, napasok na yung pera niya?
Ah, wala, three K na napasok.
Ayaw ko niyan. Baka ano pa.
Dito kasi may ano, may dagdag.
Oh, may ano yan, may bayad.
Limang piso. Ang isang, isang libo dyan, limang piso.
Oh, mayari pa yung pera natin dyan. Hmm. Ayaw ko niyan.
Pero para sigurado na rin. Kaso, baka dumaan lang. Lalo na eight K yan.
Doon na lang ako sa kabila. Sa Anabu Hills na lang ako.
Ha?
Anabu Hills. Dito kasi ako sa... Thank you. Katakot naman ako sa machine. <laughs> eight K pa naman. Baka mamaya. Ayan. Maglakad tayo.
Hello po. Ano tayo? Nandito tayo, guys. Thank you, guys. Lalakarin ko lang papunta ano, kabilang Alfamart. Lalakarin lang. Mahal naman ang nila. Kaya haplas, four hundred. Hila kasi ako. Wala akong extra. <laughs> Nandito tayo. Nandito tayo. Lakad, lakad, lakad mo. Ay, tayo pa nito. Ang init. Ang init. City Mall. City Mall. Ayan, malapit tayo sa amin. Kaya lakarin. May pupakash na rin. Nakatakot. Sa kabila. Tayo. Pwede lang ako.